Magandang gabi po sa inyo. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang Hebreo chapter 4 verse 12. Mangatakot nga tayo, yamang may iniwang pangako ng pagpasok sa kanyang kapahingaan. Baka sakaling sinuman sa inyo ay maging tulad sa di nakaabot niyaon. Sapagkat na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Nagsisipanampalataya ay nagsisipasok sa kapahingaang yaon. Gaya ng sinabi niya, gaya ng aking isinumpa sa aking kagilitan, sila'y hindi magsisipasok sa aking kapahingaan, bagamat ang mga gawa ay nangatapos mula nang itatag ang sanglibutan. Sapagkat sa isang dako ay sinabi niya ang ganito tungkol sa ikapitong araw, at nagpahinga ng ikapitong araw ang Diyos sa lahat ng kanyang mga gawa. At sa dakong ito ay muling sinabi, sila'y hindi magsisipasok sa aking kapahingaan, kaya't yamang may natitira pang ibang dapat magsipasok doon. At ang mga pinangaralan ng una ng mabubuting balita ay hindi nangapasok dahil sa pagsuway. Ay muling nagtangi siya ng isang araw. Ngayon pagkatapos ng ilang panahon na sinasabi sa mga awit ni David, ayon sa sinasabi na ng una, ngayon kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso. Sapagkat kung ibinigay sa kanya ni Josue ang kapahingaan ay hindi na sana niya sasalitain pagkatapos ang ibang araw. May natitira pa ngang isang pamahingang Sabat ukol sa bayan ng Diyos, sapagkat ang pumasok sa kanyang kapahingaan ay nagpahinga naman sa kanyang mga gawa, gaya ng Diyos sa kanyang mga gawa. Magsipagsikap nga tayo ng pagpasok sa kapahingaang yaon upang huwag marapa ang sinuman ayon sa gayong halimbawa ng pagsuway. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa at matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim at bumabaon hanggang sa paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu, ng kasukasuan at ng utak, at madaling kumilala ng mga pag-iisip at mga haka ng puso. At walang anumang nilalang na hindi nahahayag sa kanyang paningin, ngunit ang lahat ng mga bagay ay hubad at hayag sa harapan ng mga mata niya ang ating pagsusulitan. Yaman ngang tayo mayroon isang lubhang dakilang saserdote na pumapasok sa kalangitan. Si Jesus na anak ng Diyos ay ingatan nating matibay ang ating pagkakilala, sapagkat tayo ay walang isang dakilang saserdote na hindi maaari mahabag sa ating kahinaan, kundi isa na tinukso sa lahat ng mga paraan, gaya rin naman natin, gayon may walang kasalanan. Magsilapit nga tayo may pagkakatiwala sa luklukan ng biyaya upang tayo ay magsipagtamo ng awa at mga kasumpong ng biyaya upang tumulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon nga makapangyarihan sa lahat. Amen.